So, nagki-crave ako ng bilo-bilo. So, gagawa po ako ng konti lang. Ayan, meron po akong, ayan, glutinous rice na binilog-bilog ko na. Kamote. Ayan yung aking pangpalapot mamaya. Asukal, and then of course, yung kinakailangan nating gata. And meron na akong pearl dito, sago. Ayan, luto na siya. So, ang gagawin ko ay ilalagay ko na yung kamote. Hindi ko na siya tinanggalan ng tubig para sa ganun ay konti na lang yung ating ilalagay na pampalapot mamaya. Kasi yung sabaw ng sago guys ay malambot na, ay malapot na. So ayan, ilalagay na natin itong ating kamote. Ayan. Nag-crave lang ako kaya ako'y gumawa ng konti. So ayan nating maluto ito ng mga about 5 minutes. Kasi madali lang maluto yung kamote. Pumunta ako kanina sa grocery para bumili ng ano ba yun, jackfruit, langka. Kaso wala silang langka sa grocery. So, ayan, hanggang kamote na lang muna tayo. So, ayan nating kumulo at lutuin ng 5 minutes yung kamote. So, luto na yung ating kamote. Ilagay na natin itong gata. Ayan. Then, pakuluan ulit natin. Tsaka natin ilagay yung bilog-bilog na glutinous rice. At saka yung asukal mamaya. Pang-last na yon. So, napakadali lang gumawa ng merienda pag nagki-crave tayo. Basta kahit na konting kamote, o kaya may taro kayo dyan. Tapos sago, tsaka glutinous rice. Yun din naman ang mahalaga, yung glutinous rice. Para masabing bilo-bilo. So, ayan, pakuluan lang natin, takpan natin para madali siyang kumulo. So, ayan, kumukulo na siya. Ilagay natin tong bilo-bilo. Itong bilo-bilo lang naman, guys, eh, pag umangat na siya, luto na siya. Madali lang siyang lutuin.
Very basic ang meriendang to. Lalo na pag tag-ulan. Lagay natin yung kanyang. And then, ilagay na rin natin itong asukal niya. Konti lang yung asukal na nilagay ko guys kasi hindi po tayo pwedeng sobrang tamis. Ayan. At kung hindi naman kayo satisfied dun sa tamis niya, pwede nyo naman dagdagan kasi hindi lang pwede yung minsanan mo lang ilagay yung kanyang asukal. At least, kung kulang pa yung tamis, pwede mong dagdagan. Ayan. So, antayin muna natin na kumulo ulit at umalsa na yung mga glutinous rice niya. And then, tsaka natin ilalagay yung kanyang pampalapot. Diba guys, napakadali. Sobrang napakadaling gumawa ng meriendang bilo-bilo. So, ayan, kumukulo-kulo na siya. Mamaya ay lalabas na yung mga glutinous rice niyan. Sobrang dali lang guys. Ayan, nakikita ko na yung glutinous rice niya. Ayan. Oh. Ayan. Lumabas na sila. So, pwede na natin ilagay yung pampalapot. So, ayan, ilagay na natin itong pangpalapot. Mukhang napakadami niya. Ayan. At pag nailagay na natin, kailangan nating haluin agad para even yung pagkalapot niya. Ayan, oh. Sarap. So, ayan. Sobrang daling gumawa ng merienda kung gusto nyo lang. Ayan, oh. Sayang kung may langka sana to. Ang bango. O kaya taro. Ayan, oh. Ayan, antayin lang natin na kumulo ulit. Then, okay na. Matikman ko lang kung okay na yung kanyang lasa. Kasi hindi man tayo matamis, guys, na ano. Hindi man ako masyado sa matamis.
So, sakto lang yung tamis niya. Ayan, sakto din lang yung kanyang lapot. Ayan, no? Wow. So yummy. Ayan. Pakuluan lang natin sandali. Saglit pa para maluto yung kanyang pampalapot. Sobrang dali lang, guys. Hindi kailangan mabongga ang iyong bilo-bilo pag talagang nagki-crave kayo. So, ayan guys, maglagay tayo sa ating bowl. Tikman natin. Ayan yung sago niya. Oh, ang dami. Sarap. Ayan yung kamote. Ayan. Yummy. Okay, tama na muna. So, i-off na natin yung So, ayan guys. Tikman na natin. Wow! Yung sago, yung kamote, tapos ito yung kanyang bilo-bilo. Hindi mo na kailangan na bongga. Basta pag nag-crave ka at meron kang sago or kamote lang, tapos may glutinous rice ka, okay na yun. Hindi mo naman kailangan paligsahan sa paggawa ng merienda. Ayan.